Okay, uh, meron tayo rito ng uh, Mitsubishi Adventure guys. Yan, bali ang issue nito, uh, yung headlight niya, uh, minsan meron, minsan wala. Sir, dito ka sir. Yan, dito lang sir. Yan, bali ito si sir, uh, pumunta sa shop natin, uh, galing, sir, saan ka pa galing sir?
Marikina.
Yan, si sir galing pa ng Marikina at dumayo sa shop natin para ipacheck tong uh, kanyang uh, headlight. Yan, so ang sabi ni sir, uh, nagpalit na raw siya ng, sir, nagpalit ka na ng switch.
Oh, column switch.
Ganun pa rin ang nangyayari sa kanya. Bali, ito guys yung pinalitan. Yan, itong uh, headlight switch, uh, bago na raw. So ang problema na ito, uh, minsan daw ang headlight niya, uh, minsan uh, wala, minsan meron. Uh, nagpalit na siya ng headlight switch. Yan, uh, ganun pa rin daw, walang nabago. Yan, bali ito guys sa uh, headlight natin. Yan. Ah, ngayon sir, wala sir. Sige nga sir, kayo nga mag-switch doon sir, para makita ng mga viewers natin. Yan, headlight sir. Wala. Team bright. Sige sir, okay na. Yan, bali ito guys, papakita ko sa inyo ka sa mga gusto mag-D I Y, basta merong uh, Mitsubishi Adventure. Kahit anong model guys, uh, iisa lang ang linya niyan. Diyan, halika dyan. Ito guys yung uh, location ng uh, relay box para sa headlight. Yan, ito siya guys. Yan, ito yung uh, relay ng headlight. Yan, ang gagawin nyo, bubunutin nyo lang itong uh, cover. Yan. Yan, ito yung relay niya. Bubunutin nyo lang guys. Yan. Ito guys, tuturuan ko kaya. Yan, kukuha kayo ng wire. Ang nangyayari yan guys, ito, nasusunog. Yan, nasusunog yung uh, itong dalawang malaki. Itong maliit na to guys, uh, hindi bumibigay yan. Ang gagawin nyo, uh, irerekta nyo lang. Magkabilaan. Yan, dito guys. Tingnan mo dyan. Sir, ganito sir. Oh. Yan, ang gagawin nyo guys, ganito. Irerekta nyo lang. Yan, tingnan mo. Di ba sir, umilaw? Yan, umilaw guys. Yan, pag ganyan guys, na umilaw, ibig sabihin na buo yung uh, switch niya. Yan, dim bright natin. Ah, sir, di ba? Yan. Yan, ibig sabihin guys, buo yung, uh, yung linya niya. Buo yung uh, linya na papunta sa headlight. Ito guys. Bali ang nangyari sa kanya, sunog lang ito. Up, ang sungkit Ryan. Ayan yan. Sir, tinan mo sir. Ito. Yan, ito lang guys ang bumibigay dyan. Yan, nasusunog. Yan. Minsan guys, uh, yung relay niya, ito.
Ah, okay.
Check nyo rin yan. Ito sir, nagpalit ka na.
Hindi.
Hindi pa rin. Pero ito sir, oh, hindi pa naman nasunog. Yan, ang nasunog lang sa kanya, ito.
Bagong bili nyo lang to sir, hindi?
Hindi. Ah, isang taon na mahigit.
Matagal na. Isang taon pero ba't hindi nasunog pa, no? Yan, bali ito guys, dalawa yan. Minsan ito nasusunog. Ito okay. Yan, minsan naman ito nasusunog. Ito naman okay.
Ah, okay.
Yan. Ngayon ang gagawin nyo, ganyan lang. Dito nyo malalaman guys kung buo yung switch. Erekta nyo lang. Yan, tingnan mo dyan.
Meron na.
Yan, kapag gumana, ibig sabihin buo yung switch. Yan, ngayon guys, tuturo ko sa inyo kung paano gawin yan. Yan, tanggalin nyo lang yung battery. Tayo, kuha ka ng disc. Yan. Ngayon guys, ito. Yan, ito, mayroon siyang uh, dalawang tornilyo. Ito, tapos ito. Aalisin nyo lang. Tuturo ko sa inyo guys kung paano gawin yan sa mga nag-D I Y, sa merong Mitsubishi Adventure. Ganito gawin nyo. Hindi ka, cameraman. Nanatake nyo lang to, may lock yan dito. Yan. Ngayon, kailangan nyo ng pansungkit, sungkitin nyo to. Yan yung mga lock para sa cover, sa baba. Yan. Ganito guys, tatanggalin nyo to. Ngayon ang gagawin nyo, ito. Ito yung mga uh, sakit niya, apat na piraso. Bubunutin nyo yan. Ito guys, kaya may bakante yan. Dito nyo ililipat yan. Kaya may, may spare na para sa sakit niya. Yan, bali ito siya guys. Ito yung cutter. Yan, aalisin nyo muna to. Ito mga lock na plastic. Okay lang yan guys, kahit hindi nyo na ibalik yan. Waka. Yan, bali ito guys, kahit hatakin nyo na to. Yan, kasi papalitan nyo naman yan eh. Yan, gagawin nyo, putulin nyo lang. Yan, bali ito guys. Kahit magkabaliktaran yan, itong dalawa na to, yung parehas malaki na yan. Itong nasa ibabaw. Walang problema dyan kahit makabaliktaran yan. Ito kahit magkabaliktaran yan. Huwag lang ito, ililipat nyo rito kasi hindi naman pwede, hindi rin sasalpak yan. Yan, kahit putulin nyo na yan. Yan, yung dalawa na yan. Yan. Tapos ito guys, dito tayo. Tuturo ko sa inyo kung paano tanggalin to. Para mailipat nyo rito. Yan, aalisin nyo muna tong lock. Ito guys, kahit na wala na yan. Kasi mahirapan din kayo magbalik niyan.
Yan, medyo maingay lang dito guys ha, sa shop. Hindi kasi ako nagbo-voice over guys. Kailangan actual tayo. Yan ngayon ha, ito. Bubunutin natin to, itong una na to. Yan, dito nyo lang yung kamay nyo. Hahatakin nyo. Yan, susungkitin nyo rito. Kailangan nyo ng pansungkit. Dito. Dito nyo susungkitin guys sa loob. Yan. Bali yan na, natanggal na natin. Ito siya. Yan, bubunutin nyo lang. Tapos ililipat nyo rito. Sa kabila. Yan, ganyan lang guys. Nailipat na natin. Ngayon ito naman, yung isa. Hahawakan nyo lang dito. Para mahatak nyo. Tapos susungkitin nyo rin dito. Dito guys, sa may butas na to. Ano mo dyan? Yan, ganyan lang. Tapos bubunutin nyo lang. Yan, same process. Lipat natin dito. Yan, okay na siya guys. Nailipat na natin. Bale, ito na siya. Yan, ngayon ang gagawin nyo, kasi itong mga to, yung dalawa na to, yung parehas malaki na to, sunog na. Sige dyan, kuha ka ng sakit doon. Papalitan natin yan guys ng socket. Kailangan guys yung socket, yung hindi sunog, yung ipapalit nyo. Ito sir, ang ipapalit natin. Yan ito guys, meron ako mga surplus. Yan, bubunot tayo. Hawakan mo dyan. Yan, bale ito guys. Ang gagawin natin, ito na siya. Ipapalit lang natin. Yan, bali dalawa. Salpak ko na yung panghinang sa may battery niya. Yan. Ito guys, itong uh, pula na may blue, papunta yan dito sa may headlight socket. Yan. Ito naman yung isa, uh, battery yan. Direct sa positive yan. Yan, ganito lang guys. Yan, bali dalawa. Yan, hihinang natin yan. Kailangan guys nakahinang kasi kapag hindi nyo hininang yan, ah, sa katagalan, magko-corrosion yan. Sir, sa susunod sir, kaya mo na to pag bumili ka ng adventure ulit. Yan, ito guys yung uh, mahiwagang panghinang natin. Yan, heater plug, twelve volts.
Yan, ito guys. Ngayon, ganyan na. Ngayon, ibabalik na natin to. Yan ito guys, dalawa na ito kahit magkabaliktaran yan. Yan. Okay. Yan, bali ito na siya guys. Yan sir, parang original. Di ba sir? Yan ngayon na ibabalik na natin. Testing muna. Kapag hindi gumana, isasarado natin yung shop natin ng tatlong buwan. No sir? Yan ito guys, yung uh, relay niya. Yan, na kanina dito siya. Ngayon nandito na siya. Yan, kailangan guys, uh, check nyo rin. Kailangan na hindi siya lulubog. Yan, mamaya na natin takpan. Oh, sir. Okay na sir. Ayos na. Yan, balik ka na lang guys. Ah, uh, gayahin nyo lang yung video ko. Ah, kahit nasa bahay kayo, magagawa nyo ng maayos ang sasakyan nyo. Bali, meron tayong uh, ipapa-shoutout. Sir, shoutout ka.
Shoutout po.
Yan, bali, ginagawa namin yung uh, Mitsubishi Montero. Sir, baka may babatiin ka sir. Bati ka sir.
Ah, mga katrabaho ko dyan, Star. Basta kayo dyan.